Hello, magandang araw pong muli mga kapistolero. May tanong muna po ako sa inyo. Ano po ang tawag niyo sa mga tao na wala na pong ginawa sa social media kundi ang bumatikos ng bumatikos kahit na maganda naman yung mga nagagawa ng isang tao? Yung pong mga tinatawag natin ng mga keyboard warriors na wala nang ginawa kundi ang bumatikos, batikos dito, batikos dyan. Anong tawag sa mga yon? Ayun, o, tama. Tama po ang hula nyo. Sila po ang mga tinatawag na bashers. At narito po ang definition ng bashers ayon sa dictionary. Kaya itong episode natin, ah, sasagutin po natin yung mga bashers. Ah, pero huwag kayong mag-alala. Sasagutin po natin sila in a decent way. Hindi po natin susuklian yung mga kagaspangan nila, yung mga attitude nila. Hindi po tayo ganun. Ah, sasagutin po natin sila in a very uh, nice and civilized way. Ayan. Para hindi naman tayo mabash. Kaya sige, without further ado, bashers! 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 Pasok! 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 Unahin muna natin tong isa. Ah, huwag kayong mag-alala, yung mga post ninyo, ah, tinago ko yung mga pangalan ninyo para hindi naman kayo lalabas na kahiya-hiya. Ayan, baka sabihin ninyo eh, binabash ko rin kayo. Kaya mag-alala, yung mga identity ninyo, tinago ko. Para hindi naman kayo magmumukhang sa mga kapwa gun owners ninyo. Yan, unahin natin to. Ah, sabi niya, Pistolerong Pinoy, dami naman naming pinaasa nyo, boss. Pinaasa? Kailan kami nagpaasa? Hmm. Parang wala, di ba? Kung ang sinasabi siguro nila yung mga nagla-live kami na uh, yung batas ay ganun. Pero wala kaming sinabi na sigurado na maipapasa sa ano yan ha, hindi mabibito. Wala ho kayong maririnig sa amin na ganyan. Kaya yung pinaasa, hmm, malabo yun. Boss, kung sino ka man, hindi kami nagpaasa. O ito, malupit. Minura pa ako. Sabi niya, nagsalita ka pa. Ba't di ako magsasalita? Eh, hindi naman ako pipi. Di ba? Kaya ako nagsasalita is para ma-update ang gun community. Ngayon, kung para sa'yo, hindi maganda yung pananalita ko, God bless you na lang, brother. Kung sino ka man, pagpalain ka sana ng mahal na Panginoon. Ito pa isa maganda, oh. Sabi niya, bulok mo, paliwanag. Bulok ba? O kayo nga mga kapistolero ang mag-comment na lang kung bulok nga talaga ako magpaliwanag.
Uy, ako ito medyo ano to eh, ah, below the belt, no? Mm, pero hindi, okay lang sa akin yun. Sabi niya, kaya ito, pinahiya ni Colonel Bosita sa Congress eh. Puro salita lang pala kaya nito, puro paliwanag pero walang liwanag. He he he. Hmm. Sir, kung sino ka man, hindi mo alam ang tunay na kwento sa likod ng pangyayaring yon. At hindi ko rin pwedeng sabihin. Actually, yung mga vlogs ko naman, di ba? Is puro mga updates, paliwanag. Ito naman yung mga ibang comment sa, ano, no, sa YouTube. Sabi niya, gusto pa kasi lamang pa sa naka-uniform sa dami. Ganda baril, dami bala. Sir, magbasa ka ng one oh five nine one na batas. Bilhin mo yung libro ni Doc Lawrence para lalo kang, lalo mong maintindihan ang batas na one, ah, R A one oh five nine one para hindi ka nagmumukhang yan. Ito, ano masasabi niyo rito? Ang sabi niya, tama yan sir, kasi hindi pa prepare ang mga Filipino para sa ganyang batas. Eh, babalik ko sa yung tanong. Kailan tayo magiging prepare? Di ba? Ah, yung batas, ah, actually, ang ginaw-, ginawang, ang ginawang batas na ito, yung Senate Bill twenty-eight ninety-five, is para ma-improve po ang gun law natin dito sa Pilipinas. Ayaw niyo po ba yon? Mag-i-improve ang gun law natin? Siguro, kung ikaw hindi sumasang-ayon, majority, ninety-nine point nine percent ng mga gun owners dito sa Pilipinas ay mag-a-agree na ang Senate Bill twenty-eight ninety-five ay sa ikabubuti po ng ating gun community. Ito pa isa, ang sabi niya, tama lang na nabito. Okay, sige. May freedom of speech naman tayo dito eh. Kung yun ang pananaw mo, yun ang komento mo, uh, ginagalang naman namin. At ito pa isa, binigla nyo kasi ang mga amendments like buong number of ammunitions na ipopossess. Panggera na yan. Wow, panggera. Alam mo sir, uh, yung five thousand rounds para sa mga sports shooters, kulang pa yan. Hindi mo talagang ano, hindi, hindi nyo alam kung ano ang mundo ng practical shooting. five thousand rounds, kulang pa yan. Pang-practice pa lang nila yan, sir. At sa mga civilian gun owners na five hundred rounds ang gusto naming i-possess, anong diferensya doon? Ibig bang sabihin nun eh, kapag mas maraming bala, eh, pupunta na kami sa kalsada at mamamaril na kami ng tao? Hindi po ganun.
Ang habol lang namin doon, yung five hundred, yung five hundred rounds is yung pwede mong mabili sa gun store at maiuwi mo, hindi yung patingi-tingi na fifty, fifty, fifty. Gaya nga sabi ni Charles, halimbawa, bigay ko sa inyo, nakatira kayo dun sa, ano, sa Aparri, kaya sa Batanes, o yun na lang. Tapos ang gun store, eh, maglalakbay ka pa ng sampung kilometro para makapunta lang ng gun store. Ibig mo sabihin, magpabalik-balik ka doon sa gun store para makabili lang ng fifty rounds? Eh, eh. Ito sir, kung sino ka man, ano, ah, ang sabi mo kasi dito, binobola nyo lang kami. Kala namin sigurado na ang House Bill na maging batas, puro kayo pasikat. Kailan kami ng bola? Yan ang tanong ko sa iyo. Kailan kami ng bola? Kailan kami nangako na maipapasa sa Malacanang yung bill? Kailan? Tanungin mo muna sa sarili mo. Okay? Naging pasikat kami? Hindi na kami kailangan magpasikat. Ang ginagawa namin ay para sa gun community. Ngayon, kung sa pakiramdam mo sikat kami, ay, thank you. Maraming salamat sa iyo, kabayan. Maraming salamat. God bless you rin. <laughs>
O ito pa isang comment, puro daw kasi kami exposure, kung nanahimik na lang daw kami.
Hmm.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Parang ayaw kong basahin to, pero sige na. Basahin natin. Di na mangyayari yan. Sobrang popularity ang habol ng mga vloggers na pro-gun kuno na ipinagmamalaki pa sa live nila sa YouTube na hawak nila ang Senado at Kongreso. Ayan tuloy, sablay. Kabayan, kailan kami nagsalita? Kailan kami nagsalita na hawak namin ng Kongreso at Senado? Narinig mo ba? Kung meron kaming sinabi, magbigay ka ng proof. Yan lang masasabi ko. Wala kaming sinasabi na hawak namin ng Senado at Kongreso. Kabayan, mag-isip-isip ka muna, okay? Ay, ito. Ayaw ko sanang basahin, pero sige na. Masyado kasi yumabang yung doc. Hala, hawak daw nila ang Congress at Senate. Tapos sinagot ng isa, napakayabang kung sino pa, kung sino ang binabanatan sa social media at pinag-iingay pa na mapapasa na ang batas. Yun, napansin ng mga totoong anti-gun, mga lapuks kasi. Hmm. Sir, kung babanatan nyo kami, huwag nyo nang idamay si Doc Lawrence. Napakabait ng taong yun. Kung kilala nyo lang si Doc Lawrence, Saludo kami sa kanya, napakabait ng taong yun. Kahit na binabanatan niya siya sa SOCMED, never siyang sumagot. Kaya huwag niyo idamay si Doc Lawrence. Tapos, nagyabang kami? Kailan kami nagyabang? Doon sa live namin? Hindi naman kami nagyayabang sa live namin. Real talk lang yun sa live namin. At kahit kailan, ulitin ko ah, kahit kailan, hindi kami nangako. Hindi kami nag-promise ng heaven and earth na ibibigay po sa inyo. Wala kami sinabing ganun. Okay mga kapistolero, no? Ilan lang po ito sa mga bashers na binasa ko sa inyo, no? Marami pa ito eh. Hindi ko na lang hindi ko na lang ano, sinama dito kasi mauubos ng oras natin. Ito lang mga mangilan-ngilan na ano na pinost ko. At uh, sa mga bashers, sorry na lang sa inyo kung sa tingin nyo hindi namin ginawa ang trabaho namin. Sa, sa inyo naman yung opinion po ninyo yun eh. Pero uh, iiwan ko sa inyo ang tanong na ito. Kayo, ano naiambag ninyo sa gun community? Wala kang ginawa sa social media kundi tumira ng tumira. Pero anyway, hindi na lang namin kayo papansinin kasi sa gun community, alam naman po ng ating mga kapatid sa gun community kung sino po ang totoong mga gun owners na may malasakit. Alam nyo, mabuti pa tong mga ilang mga sa gun community, no? Uh, imbis na i-bash kami, uh, nagbibigay pa sila ng mga inspirational words, mga words of encouragement. At yung mga words of encouragement nila, yun ang lalo pong nagpapatibay sa amin. Kaya sa mga kapatid natin sa gun community na nagbibigay sa amin ng inspirational messages and words of encouragement, mabuhay po kayong lahat. At shout out po sa inyo mga sir. Saludo po kami sa inyo. Kayo po ang nagpapalakas ng loob sa amin. Sa totoo lang, ako medyo na-down talaga ako nung nabalitaan ko na na-veto eh. At uh, mas lalo nga ako na-down kasi may mga bumabatikos sa atin imbis na magbigay sila po ng encouragement. Ito, na makakabasa ka pa ng mga ganito. Pero mangilan-ngilan lang naman yan. Pero ako naisip ko na lang, huwag mo na lang patulan, hayaan mo na lang sila. Kasi alam naman ng gun community kung sino yung mga nagtatrabaho para sa ikabubuti ng gun community at sino po yung mga puro daldal lang at walang ginagawa, walang ambag. O hanggang sa muli mga kapistolero. Uh, sorry to say, ayan nga, nabito yung ating Senate Bill twenty-eight ninety-five. Pero sabi nga nila, uh, one more chance, di ba? Sabi nga ng kanta, eh, one more chance. At uh, tingnan natin, i-update na lang namin po kayo uh, kung ano po yung mangyayari sa ating proposed bill. Hanggang sa muli mga kapistolero, uh, be a responsible gun owner and to God be the glory. Pahabol, bawal ang pikon.